Hindi natin makita kung sino yung nagja-jumper. <laughs> Kanina pa pong maraming tao. Happy third, ano, third Friday ngayon, ano? Daming tao. Kanina pang umaga yan. Daming tao, oo. Dito sila dumadaan eh. Di ba pwede naman silang dumaan doon, oh.
Yung mga nakaparada na sa side car. Iwas sila, baka mabangga.
Eh, kayo naman na nakaupo dyan, ah. Nababangga rin kayo.
Hmm.
Nagpabunot na kayo ng ngipin nyo? Bakit ayaw nyo?
Hindi, tinitignan ko nga yung BP niya. Hindi siya ayaw yung BP.
Mama, ngayon, pupunta ko dito. Pero babad blood pressure pa rin.
O, 130/90 kagaya kahapon.
Pero pwede na siguro.
Pwede na yan. Wag lang 140, 100.
Wala kang barya?
Ay,
Bigyan mo si ma'am.
Pwede na yan.
iniwanan ko yung mga barya doon dahil sabi ko magsa-sidecar kami. Naiwan ko naman sa pinto. Ay, doon sa barya.
Alin yung... <laughs>
<laughs> Tuloy wala akong kabarya-barya. Ayun pala, meron ka na eh. Eh, iniwan ko doon eh.
Ayan o, dinadaanan nila itong ano, pwesto ko, oh, nasasagi. Oo.
Opo, salamat po.
Nasasagi ang pwesto ko, oh. Pati tabing, nasasagi din. Muntik-muntikan na rin matumba ito. Pag yung nasasagi, tanggalin ko na nga itong mga kwan. Tabing-tabing na ito. Ayan, traffic po ngayon.
Jonas, mayabang magsalita ko.
Traffic, traffic. Friday po kasi ngayon eh, Friday. Simbang ano, simbang Quiapo. Kasi yung iba, dito sa sila Divisoria bababa. Then, papunta sila ng Recto, ganun. May sasakyan kasi dyan sa may Divisoria, papuntang Quiapo. Kaya lahat, kaya traffic. Dito ang daan po nila. Magsisimba. Ano? Ah, mamaya pa. Wala, 10:30, wala pang 10:30 yata eh. Kaninang umaga pa po na ganyan po yung ano, ang sitwasyon po dito. Ayan oh. Ayun.
Ayan o, yan. Yan po. Lalo na po yung ano, yung doon po sa lugar na yon. Yung may mga, ah?
Meron na kayong blood type? Wala, no? Pang blood type.
Ang alin po? Blood type? Ay, wala pa po. Opo. Ah, kagaya po yung lugar na yun, oh. Yun, oh. Saan ba yung kamay ko? Yun po yun na yun doon na po, nagsisiksikan po sila doon sa lugar na yun, doon po. Doon to sa kabila, sa Juan Luna. Ah, pila po ang jeep dyan, papunta ng Tayuman, sa SM, gano'n. Yan, natatakpan po lang yung jeep na yan, oh, yan. Yung sa kabila, oh, ayun, oh, pila po ang jeep doon sa kabila. Papuntang SM Tayuman. Ayan, oh, dito naman tayo, oh, mas magandang tignan. Ayan. Traffic po talaga, ayan, oh. Kaninang umaga pa.
Kakain mo ako na ito.
Ayan. Talagang yung ano yan, upuan na yan, kaya nandiyan yung upuan na yan para hindi mapagparkingan po kasi sa ang harap po niya, opisina, ito po yung opisina po, ayan.
Gabo.
Hindi pwedeng magparking po dyan sa side na yan.
Hindi ako kakain. Diet ako. No! Titingin ka na naman.
Happy fourth Friday po of the month. Ayan. Kaninang umaga pa po na kuwan, marami, basta ano po, ano po ba yan, yung Friday. Pag Friday po, marami pong nagsisimba talaga sa ano, sa Quiapo. Dito po ang daan po nila. Punta sila ng Divisoria, then sa Divisoria sasakay po sila ng 8 ride. Doon po, papuntang Quiapo. Papasok po talaga doon. Yung iba naman, ako, ginagawa ko naman pag nagsisimba ko ng Friday, sakay po ako ng Tayuman, then sakay po ako ng papuntang Carriedo. Bababa po ako doon papuntang ano, yung pagliko noon, yung sa papuntang Santa Cruz. Sa Carriedo ako talaga bababa. Yung mga estudyante kanina, ano, umuwi na sila kasi Friday. Mamaya dadaan sila dito. Kapag inoff po yan, yung mga estudyante na galing po ng ano, ng ama, dito ang daan nila sa akin dito, dito sa lugar na to. Dito ang daan. Marami po sila.
Kaya dito ko itinutok po, ah, hindi pwede po yung magtutok po ako dito. Dito lang po ako tututok. Para makita po ninyo na traffic po siya. Ngayon, dito naman tayo sa kabila, yan. Ayan, nakikita naman po yung banner ko. <laughs> Ayan, tingnan ninyo po. Oh, ang daming mga tao. Hello, Kagawad! Uwi na kayo? Ayan o, tricycle. Sandali, ay, tricycle! Dali ka! Ito si ate, si madam. Ayun, kilala ninyo yan. Oo.
Kilala niya ako.
Ha?
Kilala niya ako.
Hindi kayo sasakay? Eh, hindi! Ay! Isakay mo si Kagawad! Ay, yun na pala eh. <laughs> May kakilala pala si Kagawad. <laughs> Oh, dito po tayo. Ngayon, maganda po dito. Ay, ano ngayon? First Friday, ano na po tayo? Friday, magno-November na po tayo ngayon. Malapit na ang November, Undas. Ayan. Ang dami pong mga ngayon, mga bata, ngayon, uwian po nila ngayon. Uwian ng mga grade school ngayon, no? Tapos nun, bali, uwi na di, o ano, papasok din mga kwan, mga ano yon, grade 6, mga 12 naman yata, yon. Ingat po kayo sa pagsisimba po sa ano, Quiapo po. Yung mga bag po ninyo, eh, lagay po ninyo sa ano, sa harapan po ninyo. At saka magbaon po kayo ng tubig, mga gamot, lalo na yung magsisimbang senior na ganitong oras. Tubig po, gamot, pamaypay. Pero pag ganitong oras naman, pinapapasok nilang mga senior sa loob eh. Kaya ingat-ingat lang po kayo sa biyahe.
Ingat po sa pagsisimba. At sa pagsakay at saka wala po. At saka sa pagbaba po sa sasakyan po ninyo, sa sinakyan po ninyo, ingat lang po sa pagbaba. Kasi may mga driver na pagbaba lang po ng pasaheros nila, umaandar po sila kagad. Kaya ingat-ingat po kayo. Ayan po, marami po ngayon ang mga kwan, mga ano, commuter.
Kakain na, oh.
<laughs> Bye-bye! Bye-bye po. See you my next video. Please subscribe, likes, and share. Salamat po, salamat. Ingat-ingat po tayong lahat.